Ito ay isang kulay abo, maulan na hapon, ang uri na gusto mong kunin ang bilis at magtago sa ilalim ng kumot. Si Isabela, isang twenty-two anyos na estudyante, ay mabilis na naglalakad sa mga lansangan ng lungsod pagkatapos ng mahabang araw ng klase at trabaho. Ang kanyang environmental engineering degree, ang kanyang pangarap, isang bagay na pinaghirapan niyang makamit sa loob ng maraming taon, ngunit sa sandaling iyon, puno ng pag-aalala at pagkabalisa ang kanyang isipan na tanging mga nakaranas lamang nito ang makakapaglarawan. Sa sobrang higpit ng pagkakahawak ng kanyang mga libro sa kanyang dibdib, sinusubukang protektahan ang sarili mula sa lamig at ambon na pilit na bumabagsak, hindi niya agad napansin ang matandang lalaki na nakatayo sa bangketa ng abalang kalye. Para siyang naliligaw, nag-aalangan sa harap ng pedestrian crossing. Kumikislap na dilaw ang ilaw ng trapiko, nagsimula nang bumilis ang mga sasakyan at maraming tao ang simpleng tumatawid nang hindi siya pinapansin. Ang pagmamadali ng lungsod, ang mabagsik na bilis ng pang-araw-araw na buhay, ay tila walang sino man ang may oras na tumingin sa iba. Ngunit tumigil si Isabela. Ang isang bagay tungkol sa lalaking iyon, marahil ang kanyang pagod na hitsura o ang kanyang maselan na paraan, ay gumising sa kanyang tunay na pagnanais na tumulong. "Sir, kailangan mo ba ng tulong sa pagtawid sa kalsada?" Tanong niya na may kalmadong ngiti na bihirang tanawin na sa abalang lungsod na iyon. Ang lalaki ay tumingin sa kanya, nag-alinlangan, at sa wakas ay tumugon sa isang nahihiyang, halos nagpapasalamat na tango. Ang kanyang pangalan ay Alvaro, isang simpleng tao na may mga kwento na hindi maisip ng sinuman. Maingat at matiyagang hinawakan ni Isabela ang kanyang braso. Tinulungan siyang tumawid sa kalsada habang ang mga sasakyan ay naiinip na bumusina sa paligid niya. Para sa kanya, ito ay isang natural na gawa, isang maikling sandali na malapit ng makalimutan. Ngunit para kay G. Alvaro, ang tulong na iyon ay parang liwanag sa kadiliman, isang paalala na mayroon pa ring kabaitan sa mundo. Nagpatuloy si Isabela sa kanyang paglalakad, ngunit sa loob-loob niya ay naramdaman niya na ang maliit na kilos na ito ay may mas malaking kahulugan, bagay na hindi pa niya naiintindihan. Pagkatapos ng lahat, ang buhay ay madalas na nakakagulat sa atin nang hindi natin inaasahan, at ang kanyang kwento ay nagsisimula pa lamang na maisulat. Sa kaibuturan, higit pa sa mga libro, ang dala ni Isabela.
Dinala niya ang mga pangarap, hamon, at hindi tiyak na kinabukasan. Anak ng mapagpakumbabang mga magulang na palaging naghihikayat sa kanya na mag-aral at huwag sumuko, alam niyang ito na ang pagkakataon niya para baguhin ang buhay ng kanyang buong pamilya. Ngunit hindi naging madali ang lahat. Sa pagitan ng mahabang araw ng pag-aaral at ang mga kakaibang trabaho para tumulong sa pagbabayad ng mga bayarin, hinarap niya ang patuloy na takot na hindi makahanap ng trabahong magpapahalaga sa kanyang dedikasyon. Ang internship sa Environmental Engineering Company ay tila ang ilaw sa dulo ng tunnel, isang pinto na magbubukas sa isang mas mabuting mundo. Ngunit tulad ng madalas na nangyayari, ang buhay ay may sariling mga plano. Ilang araw bago ang graduation, nakatanggap si Isabela ng balita na ikinawasak niya. Ang kumpanya kung saan siya nag-internship ay nahaharap sa kahirapan at hindi siya ma-hire. Ito ay isang malakas na suntok, isang suntok na nagpalaki ng pag-aalinlangan at takot sa loob niya. Anong ngayon? Anong gagawin ko? Naisip niya habang nakatingin sa kisame ng kanyang maliit na silid, kung saan nandoon ang mga larawan ng kanyang mga magulang, kanyang mga kaibigan, kanyang mga nagawa at pati na rin ang mga kawalan ng katiyakan sa hinaharap. Sa kabila ng ipo-ipo ng damdamin, hindi sumuko si Isabela. Sa wakas ay dumating na ang araw ng pagtatapos at kaakibat nito ang magkahalong kaba at pag-asa. Ipinagmamalaki niyang isinuot ang kanyang gown, mahigpit na hawak ang diploma na sumisimbolo sa mga taon ng pagsisikap at sakripisyo. Habang pinagmamasdan niya ang mga nakangiting mukha ng kanyang mga magulang sa audience, naramdaman niyang may bagong lakas na tumubo sa kanyang loob. Ngunit ang hindi niya inaasahan ay isang espesyal na bisita sa seremonyang iyon. Si G. Alvaro mismo, ang lalaking tinulungan niyang tumawid sa kalye, ay naron, nakaupo sa mga hanay sa harapan, na may maingat na ngiti at isang tingin na tila nagtatago ng isang lihim. Nang matapos ang seremonya at nagsimulang umalingawngaw ang palakpakan, lumapit si Alvaro na may hawak na sobre. Magkahalong pagtataka at kuryosidad ang naramdaman ni Isabela. Iniabot niya sa kanya ang sulat kasama ang isang business card na may pangalang Alvaro Montenegro, presidente ng isa sa pinakamalaking grupo ng engineering sa bansa. Ang panukalang nakasulat sa liham ay higit pa sa isang trabaho. Ito ay isang pagkakataon upang magsimulang muli.
Isang imbitasyon na magtrabaho sa mga makabagong proyektong pangkapaligiran na may sweldo at mga benepisyo na hindi niya naisip. Noon, naunawaan na ni Isabela na ang kanyang maliit na pagkilos ng kabaitan sa kalye ay naging punto ng pagbabago. Sinabi ni Alvaro na noong araw na iyon, nang tulungan niya siya, nakita niya ang isang bagay na bihira sa kanya. Hindi lamang ang kakayahan, kundi pati na rin ang karakter at empatiya, mga katangian na sa mundo ng negosyo ay purong ginto. Siya mismo ay natulungan sa panahon ng isang mahirap na oras sa kanyang buhay, at ngayon ay nais niyang ibalik, na nag-aalok ng mga pagkakataon sa mga karapat-dapat sa kanila, hindi lamang sa mga may napakatalino na resume. Ang unang araw sa bagong kumpanya ay isang ipo-ipo ng mga damdamin. Si Isabela, sa kabila ng kanyang pagkabalisa, ay nakadama ng pagtanggap at pagpapahalaga. Mabilis na nakakuha ng atensyon ng mga tao ang kanyang dedikasyon at talento at nagsimula siyang manguna sa mahahalagang proyekto. Palaging may layuning tulungan ang kapaligiran at lumikha ng mga napapanatiling solusyon. Higit pa riyan, natutunan niya na ang tagumpay ay hindi lamang nagmumula sa individual na pagsisikap, ngunit mula sa mga koneksyon ng tao, tiwala at pasasalamat. Makalipas ang ilang buwan, nagsimulang mabuo ang pinakamahalagang proyekto ng kanyang buhay, isang social institute na nilikha upang mag-alok ng mga scholarship at pagsasanay sa mga kabataang tulad niya na nangarap na baguhin ang kanilang buhay at ang mundo. Si Isabela na ngayon ang bida sa sarili niyang kwento, ngunit isa ring inspirasyon sa marami pang iba na naghahanap ng pagkakataon. Sa huli, natutunan niya ang isang mahusay na aral, ang kabaitan, kahit na sa pinakasimpleng mga kilos ay maaaring baguhin ang kapalaran ng mga tao. Ang buhay ay isang pagkakasunod-sunod ng mga pagtatagpo at mga pagpipilian, at ang tunay na kayamanan ay nakasalalay sa kung ano ang ibinibigay natin nang hindi umaasa ng anumang kapalit. Pinagtagpo ng tadhana ang dalawang kaluluwa noong tag-ulan na iyon at nagsimula ang lahat sa pagtawid sa kalye. Si Isabela ay pumasok sa trabaho tuwing umaga na may pakiramdam ng pasasalamat na mahirap ilarawan.
Para siyang nabubuhay sa isang umpanaginip, isang panaginip na para sa marami ay tila imposibleng mangyari, ngunit iyon para sa kanya ay naging totoo sa isang maliit na kilos. Araw-araw, habang naglalakad siya sa mga modernong koridor ng Montenegro Ingenieria, naramdaman niya ang bigat ng responsibilidad, gayon din ang gaan ng isang taong nakakaalam kung nasaan siya, kung saan siya dapat naroroon. Ang mga unang linggo ay puno ng matinding pag-aaral. Unang pumasok si Isabela sa mga proyekto, nirepaso ang mga ulat, lumahok sa mga pagpupulong kasama ang mga makaranasang direktor at nag-ambag ng mga makabagong ideya. Nagtrabaho ang kumpanya sa mga malalaking proyekto, ngunit gayon din sa mga proyektong pangkapaligiran na naghahanap ng mas napapanatiling at makataong solusyon sa mga epekto ng engineering. Ito ang lahat ng pinangarap niya, pagsasama-sama ng agham, kapaligiran at layunin. Ngunit kasabay ng pagkakataon ay dumating ang mga hamon. May mga kasamahan na tumingin sa kanya na may tiyak na halaga ng hinala. Ang ilan ay hindi naiintindihan kung paano ang isang batang nagtapos ay direktang tinanggap ng mismong presidente ng kumpanya. Laging may bulungan sa likod ng mga eksena. Nakarinig siya ng mga banayad na komento tulad ng siya ay isa lamang sa mga protege ni Alvaro. I bet hindi mo kakayanin ang mabigat na takbo dito. Ngunit alam ni Isabela na ang kanyang tungkulin ay hindi upang patunayan ang anumang bagay sa sinuman. Ang kanyang focus ay sa kanyang trabaho, sa kanyang hilig, at kung ano ang maaari niyang itayo gamit ang regalong iyon na ibinigay sa kanya ng tadhana. Si Alvaro mismo, palaging maingat, ay sumunod sa kanyang pag-unlad mula sa malayo. Hindi siya ang uri ng boss na nagmamalasakit sa pambobola o mahigpit na mga hierarchy. Pinahahalagahan niya ang mga resulta at higit sa lahat, ang katangian ng mga nagsagawa ng kanyang mga pinahahalagahan. Sa ilang pribadong pananghalian, ibinahagi ni Alvaro ang mga piraso ng kanyang kwento kay Isabela na parang gusto niyang ipasa ang kanyang sariling paglalakbay sa buhay. Sinabi niya sa kanya na noong bata pa siya, nagkaroon din siya ng pagkakataon salamat sa isang taong naniniwala sa kanya kapag ang lahat ay tila nawala. Ito ay isang negosyante na pagkatapos makita siyang tumulong sa isang batang lansangan ay nagpasya na bigyan siya ng pagkakataong magtrabaho. Mula noon, nakipagkasundo si Alvaro sa kanyang sarili. Palagi niyang inoobserbahan ang ugali ng mga tao sa kanilang maliliit na kilos.
Minsan, Isabela, aniya sa matahimik na tingin, ang nagpapakilala sa isang tao ay hindi ang kanilang resume, hindi ang diploma na nakasabit sa dingding. Ito ang ginagawa nila kapag walang nakatingin. Sinasamantala ni Isabela ang bawat salita ng may atensyon. Ito ay hindi lamang payo sa negosyo, ito ay mga aral sa buhay. Hinubog nito hindi lamang ang kanyang karera, kundi pati na rin ang kanyang pananaw sa mundo. Mabilis na lumipas ang mga buwan. Ang kanyang mga proyekto ay nakakuha ng kakayahang makita at ang batang inhinyero ay nagsimulang maimbitahan na ipakita ang kanyang mga solusyon sa mga madiskarteng pulong. Ang bawat pagtatanghal ay isang pagkakataon upang ipakita hindi lamang ang kanyang teknikal na kaalaman, kundi pati na rin ang kanyang pagkahilig sa kanyang ginawa. Sa panahong ito, dinalhan siya ni Alvaro ng bago, mas matapang na panukala. "Isabela, gusto kong lumikha ng mas malaki. Gusto kong ibalik sa mundo ang bahagi ng natanggap ko. Humanap tayo ng isang social institute para mabigyan ng pagkakataon ang mga kabataan na, tulad mo, ay may mga pangarap at kailangan lang ng pagkakataon." Bumilis ang tibok ng puso niya. Ang dati ay tila isang pangarap na trabaho ay naging isang bagay na mas malaki. Ito ay ang posibilidad na paramihin ang kabaitang natanggap niya noon. Ang Montenegro Institute ay isinilang bilang isang binhing itinanim na may mahusay na pangangalaga. Sa unang ilang buwan, tumulong ang Isabela sa pagbuo ng proyekto, pag-assemble ng mga koponan at humingi ng pakikipagtulungan sa mga unibersidad at kumpanyang handang sumuporta sa inisyatiba. Hindi naging madali. Nagkaroon ng burokrasya, paglaban at paghihirap sa pagpopondo, ngunit mayroon ding mas malaking puwersa na gumagabay sa lahat. Sa bawat kabataang napiling lumahok sa programa, muling ibinalik ni Isabela ang kanyang sariling kwento. Nang tumingin siya sa mga mata ng bawat estudyante, nakita niya ang parehong kislap ng pag-asa, ang parehong pagnanais na baguhin ang kanilang buhay. Alam niya mula sa personal na karanasan ang kapangyarihan na maaaring taglayin ng isang simpleng oo. At kaya lumago ang institute, bumubuo ng mga unang klase nito, nag-aayos ng mga lektura, nag-aalok ng mga kurso, mentoring, palitan at internship. Ang reputasyon ng proyekto ay nagsimulang makaakit ng pambansang atensyon. Ang mga artikulo sa pahayagan at mga ulat sa T V ay nagsimulang i-highlight ang kwento ng kabataang inhinyero na Sa isang pagkilos lamang ng kabaitan ay binago hindi lamang ang kanyang sariling kapalaran, kundi ng daan-daang kabataan. Sa isa sa mga panayam na ito, sinabi ni Isabela ang isang parirala na naging viral at umantig sa puso ng libu-libong tao. Ang buhay ay laging nag-aalok sa atin ng mga hindi nakikitang tulay. Nasa atin ang pagtawid sa kanila ng may tapang at bukas na puso. May tinulungan lang akong tumawid sa isang kalye. Ngayon, naiintindihan ko na sa pagtawid na iyon ay tumawid din ako sa pinakamagandang kabanata ng aking buhay. Nang sumunod na taon, ginanap ng Institute ang unang seremonya ng pagtatapos nito. Ang mga kabataan mula sa mahihirap na komunidad na dati ay hindi nangangarap ng karera ay tumatanggap na ng kanilang mga diploma. Sa gitna ng palakpakan, ang nasasabik na mga magulang, ang mga kabataang nagniningning ang mga mata at ang mga ipinagmamalaking guro, hindi maipaliwanag na emosyon ang naramdaman ni Isabela. Sa pagtatapos ng seremonya, umakyat si Alvaro sa entablado at, sa kanyang matatag at emosyonal na boses, ipinahayag. Ang nakikita natin ngayon dito ay buhay na patunay na dumarami ang kabutihan. At nagsimula ang lahat dahil nagpasya ang isang dalaga na huminto sa maulan na kalye at makipag-ugnayan sa isang estranghero. Ang dalagang ito ay naririto sa aking tabi at ipinagmamalaki kong sabihin na ang kinabukasan ng bagong henerasyong ito ay nagsimula ng isulat salamat sa mga taong katulad niya. Bumangon ang buong auditorium sa palakpakan. Napaluha si Isabela, hinawakan ang mga kamay ng ilan sa mga nagsipagtapos at inisip kung ilang buhay pa rin ang mababago mula noon. Sa paglipas ng mga taon, ang institute ay lumawak sa iba pang mga lungsod. Nagsimulang suportahan ng mga kumpanya ang proyekto, ang mga pamahalaan ay nagtatag ng mga pakikipagsosyo at ang mga kuwento ng pagharap sa mga hadlang ay nagsimulang dumami. Ang mga batang nagtapos mula sa institute ay nagbukas ng kanilang sariling mga kumpanya, nagsagawa ng mga posisyon sa pamumuno at bumalik bilang mga tagapayo upang tulungan ang mga bagong estudyante. Ito ay isang banal na siklo na lumago sa bawat henerasyon, ngunit sa kabila ng lahat ng paglagong ito, hindi tumigil si Isabela sa pag-alala kung saan nanggaling ang lahat. Sa kanyang sala, nag-iingat siya ng isang simple, maingat, ngunit makabuluhang larawan, isang imahe ng kanyang paghawak sa braso ni Mister Alvaro, tinutulungan siyang tumawid sa kalye sa tag-ulan na iyon. Ang larawan na nakuhanan ng pagkakataon ng isang hindi kilalang photographer sa kalye ay isang araw-araw na paalala kung paano mababago ng maliliit na kilos ang buhay. Isang umaga, makalipas ang mga taon, nakaupo sa bintana ng kanyang opisina, nagmuni-muni si Isabela. Itinuturo sa atin ang buhay na hindi natin makokontrol kapag may mga pagkakataon. Ngunit maaari nating kontrolin kung paano tayo tumugon sa kanila. Ang paglalakbay na iyon ay isang regalo na ibinigay sa akin ng tadhana. Hindi dahil sa mga merito na inakala kong mayroon ako, ngunit dahil kung minsan sinusubok ng universo ang ating kakanyahan sa pinakasimpleng mga sitwasyon. Sa pagbabalik tanaw, alam niyang ang walang katiyakang dalagang iyon na may dalang mga libro sa ulan ay hinding-hindi maiisip ang landas na tatahakin niya. Ang kusang loob, halos hindi nakikitang kilos ng paghinto at pagtulong sa isang matandang lalaki na tumawid sa kalye ay naging binhi ng isang legacy na may kakayahang makaapekto sa buong henerasyon. Kaya naman, ang kwento ni Isabela at G. Alvaro ay hindi lamang itinago sa mga pahina ng isang libro, ngunit nabuhay sa bawat kabataan na, sa kanilang tulong, ay tumawid sa mahihirap na lansangan ng buhay, patungo sa isang magandang kinabukasan. Pagkatapos ng lahat, ang tunay na kapangyarihan ng kabaitan ay wala sa kung ano ang ibinibigay nito sa atin bilang kapalit, ngunit sa kung ano ang patuloy na nabuo pagkatapos ng unang kilos. Kung ang kwentong ito ay naantig ang iyong puso at ginawa kang pagnilayan ang kapangyarihan ng maliliit na galaw, tiyaking mag-subscribe sa channel. Dito, mahahanap mo ang maraming iba pang nakaka-inspire na kwento na nagpapakita kung paano maaaring magbago ang buhay sa isang sandali. Ibahagi ang video na ito sa isang tao na kailangan ding maniwala na mababago ng kabaitan ang mundo. At sabihin sa akin sa mga komento, ano ang maliit na kilos na nagpabago sa iyong buhay?